Hindi nyo dapat palampasin ang huling linggo ng GMA Primetime Series na My Beloved. Tutukan at pakaabangan ang kahihinatnan ng pag-iibigan nina Benjie at Sharina.
Kinukunan namin ngayon eh, mabigat, pero sa bandang huli eh, matutuwa sila sa ending namin.
Kahit nga kami, nung kalagitnaan, nasusurpresa kami sa mga kaganapan na nangyayari rito. Hanggang sa ending sigurado eh, maraming bago mangyayari.
Pagkatapos ng My Beloved, mangingibang bansa muna daw ang magkasintahang Dingdong at Marian para sa isang maiksing bakasyon.
Siguro pagkatapos ng Beloved, rest muna kahit konti. Ito, magiging bakasyon dahil magtutour kami sa Canada para sa mga kapuso natin doon. So siguro yun na yung kukunin kong oportunidad para makapag-relax.
Ako, mauna ako sa New York eh. So, meron din tayong, kumbaga, araw para sa mga kapuso natin na nandun ng June 3. Tapos, right after, pupunta na kami ng Canada. Doon na kami magkikita.
After their short vacation, magiging abala na sina Dingdong at Marian sa kani-kanilang mga proyekto. May time pa ba sila para sa isa't isa ngayong magiging busy na ang kanilang individual schedules?
Yakang-yaka. Yeah, we always make time for one another.
Dapat parehas. Hindi pwedeng isa lang.